Alam nyo, mahirap talaga ang board exam. Kaya uumpisahan ko na tong video na to na mahirap talaga ang board exam. Nakakakaba, nakakahilo, at nakakababa ng self-confidence. Pero pag alam mo yung calculator mo, I mean hindi ito, ah, ito yung mga ginagamit ng mga tao sa pagkarinderya, kalye, ganun. Yung scientific calculator, sobrang basic na lang ng lahat. Kasi kung magte-take ka ng civil service, hindi ka naman pinapayagan magdala ng calculator. Pero dahil engineering yung course mo, <laughs> swerte mo kasi pwede kang gumamit ng scientific calculator at napakaraming calc techniques. Hindi ako nagkulang sa paalala pagdating sa paggamit ng calculator kasi yun yung pinakamahalaga. Alamin mo muna yung calc te- techniques, calc techniques bago mo aralin lahat ng subjects. De, joke lang. I mean, gagamitin, kailangan kasi talaga yung subject. Kung di rin tayo sa huli, palayain ang puso. Wala kayong narinig. Pero napakaganda ng boses ko. Aminin, aminin! Diretso na agad natin tong topic kasi may nag-message sa akin sa Instagram, si Joel. Napakagandang pangalan. Hindi ka mamamatay sa Last of Us. Huwag ka, huwag ka magal... Good evening, engineer. Hingi lang ako tips, engineer, kung paano mo napagsabay-sabay ang tatlong subject na P P, M S L, at M D S P. Kung nakakapag-practice solve ka ba, engineer, sa tatlong subject na yan sa loob ng isang araw? Alam mo, Joel, kung sasagutin kita ng diretso, hindi.
I'm a dead man.
<laughs> Tapos na agad yung video, no? Hindi. <laughs> Pero, ayoko nang galawin kung ano man yung mga pinagsasabi ko dito sa tatlong video na to. Kaya kung gusto mong panoorin yan, Joel, go lang. Pero gusto kong mas bigyan pansin yung una mong tanong na kung saan, paano nga ba pagsabay-sabayin ng isang bagay? I mean, gets, gets ko naman, nakakalito yun. Kaya kung ano man yung mga pinagsasabi ko dun sa tatlong video na yun, gusto ko siyang i-incorporate ngayong nagtatrabaho na ako dito at paano ko rin siya nagagamit sa trabaho ko rito. Pero natatouch pa rin ako kasi, <laughs> oh my gosh, ang dami-dami pwedeng tanungan ako pa talaga. Maraming salamat, Joel.
Joe.
Yung tiwala mo sa akin, grabe. Hindi mo kailangan pumalakpak. Masyado, masyado na ako. Nai, naiiyak na ako. Pwede na ba akong pang The Voice? Pang The Voice. <laughs> Pero bago yun, kasi kakarating ko lang dito sa opisina, kailangan ko muna ng alcohol.
Oh, cool, great. Hey, so.
Kape. Hindi ka. Kal, tang ina.
Napakabilis nun, di ba? Meron na agad tayong kape. Este alcohol, cup de joke lang, kape tal. Promise, kape to kape. Di ba? Kape. Bawal mag-alcohol sa opisina. Masama yun.
Sino mag-a-alcohol ng alas otso ng madaling araw? Hindi ako.
Kape. Siyempre, kailangan muna natin ng energy boosters. Mmm. Sarap ng hash brown. Ito nga pala yung kakainin ko na sa buong araw. Cheesy egg de saltas hash brown. Mmm. Mmm. Mm. Ang sarap lang matakan ng cheesy egg de saltas. Mmm. Mm. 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 Ang sarap. Sobrang sarap. Mm. Three. Bam! Hindi pasok. Kung nakita nun, malamang wala naman tao dito. Well, at least meron akong kape. Oos! Iced coffee ng McDo. Pero ngayong araw na to, meron lang akong dalawang nakatask na sa akin na trabaho pagdating ngayon. Kailangan ko lang mag-input dito sa PowerPoint at gawin tong PowerPoint. Tapos, merong isa dito na data. Actually, ito lahat. Kailangan ko tong i-encode at ilipat sa interwebs. Kumbaga, documentation. Kaya Joel, wait lang, wait lang. Chill ka lang. Inom muna tayo kape. Cheers, cheers, cheers. Inom muna tayo kape. Hmm, gagawin ko lang ito ng mabilisan. Actually, Joel, dahil nandito na rin ako sa work, production, encode ko lang ito ng mabilisan. Mabilisan na lang. Promise, Joel. Wait lang. Tingnan natin kung gising. Uh, gising pa, gising. Tapos, U S B. Chuchu. Okay, promise, masasolo mo na ako, Joel. Ito na. Ay, ina, nasundot ko yung mata ko. Sakit. Oh, shit, namumula. Tangina mo, ano ako nag-drugs. <laughs> Ano ako nag-drugs, man? Tangina, sakit. Tangina, sakit, gagi. Uh, promise, hindi ako nagsashabu dito. Ako kaya kung ano man, nasundot ko yung mata ko. Uh, na, kailangan ko na
Kailangan ko na rin mag-break, Joel. Huwag ka mag-alala.
Uh, saan yung takip? Saan yung takip? Saan yung takip? Takip. Yan dito. Okay. Pagpasensyahan mo na muna, Joel, yung kala mo umiyak. <laughs> Kala mo minaltrato.
Pwede na talaga ako. Pwede, pwede na talaga akong pang The Boys. Pero disclaimer nga, Joel. Kung ano man yung sinabi ko dun sa tatlong videos patungkol dun sa tatlong subjects nung mga panahon kakatapos ko lang i-take yung board exam, mag-i-stick na ako sa kung ano man yung sinabi ko dun. Ayoko nang i-retcon yun. Kaya ngayon, yung mga tips na binigay ko dun, dun ako mag-i-stick sa ngayon pagdating sa trabaho. Kasi ako mahawak na files, kaya kape na lang. Kumbaga sure naman ako ma-under pa kasi yung mga tips na ibibigay ko sa inyo ngayon, sa'yo, sobrang effective pa rin. I mean, kung hindi man effective, edi pamimigay ko sa inyo tong complete set ng review materials ko na binili ko dati sa Prime. Guaranteed, hindi ko ginamit kasi malupit ako eh. May mga tae at ngat-ngat nga lang ng daga, pero working condition pa. Kogi, nandito pa yung class picture ko. <laughs> Ayos ah. Buti na lang nakita ko, kundi mabibigay ko rin sa inyo. Kung wala lang talaga kayo natutunan sa video na to. Sabay comment lang kayo ng nakakatuwang comment. Tsaka dapat matatawa talaga ako ah. As in yung pag nabasa ko, mapapa...
Wow!
Wow, nakakatawa to si Joel. Basta siguro meet up lang, tapos kunin nyo na lang dito sa D O H. Sa may Tayuman lang naman to L R T one. Kung nagre-review naman kayo dyan sa may Maynila lang, sa may Recto, España, lapit lang naman. At least ako yung magbibigay sa inyo. Uh, di ko alam. Una ay meta. Most efficient tactic available. Ta, ta, di ko alam. Pero ang point ko lang dyan, hanapin nyo lagi yung pinakamabilis na daan patungo sa destinasyon kung saan man kayo pupunta. Nakita nyo na ba yung video patungkol pag straight line, mas mabagal yun kaysa sa curve line kasi nga magkakaroon ka ng momentum na yun yung pinakamabilis na daan? Yun yung kailangan nyo gawin. Mm, ikaw, kailangan mong gawin yun. Lalo ka na, Joel. Kasi syempre yung mga utak nating tao, iba-iba sa iba-iba. Iba sa akin, iba sa'yo, iba yung kanya, iba yung... Hindi ko alam kung ano mga pinagagagawa ko. Pero ang point ko lang, iba-iba tayong tao. Kaya hanapin mo yung best way para sa'yo. Alinsunod doon, kung sabihin natin na nag-work sa kanya, pwede mong pakinggan yung side niya. Katulad ko, nag-work sa akin to, pwede nyo pakinggan yung side ko. Tapos bahala na kayong mag-develop kung paano nyo gagawin yung taktika nyo para mas mapabilis yung pag-alaala nyo sa mga formulas o kaya pagsagot sa kung ano. Ito, may papakita ako sa inyo. Bali itong mapa na to, ang tinitingnan nyo ngayon, ito yung mapa ng D O H. Ipapakita ko muna sa inyo saan yung building namin. Ito yung building namin. Ito na kasi bumababa ako galing jeep sa Tayuman. Tapos maglalakad ako dito, sabay dito, tapos dito, at bam! Umabot ako dyan ng five minutes na lakad.
Pero nung napansin ko na yung pasikot-sikot ng D O H at nalaman ko na yung pinakamabilis na daan, bumababa na ako dito sa Rizal Avenue, sa main gate ng D O H. Tapos mula dyan, lalakad lang pala ako dito, tapos may sikretong daanan pala papunta rito, at nasa building na ako ako. Inaabot lang ako noon ng tatlong minuto. Tingnan nyo kung gaano kabilis o yung difference, di ba? Dalawang minuto rin yun. <laughs> Eh, di, yun lang kasi talaga yung pwede kong ma-relate pagdating sa trabaho. Kasi sa trabaho naman kasi may mga deadline naman kasi. I mean, sa board exam may deadline din, pero ang tinutukoy naman kasi doon kung paano ka maging efficient sa mga bagay-bagay. Eh dito naman kasi, hindi mo naman kailangan maging efficient eh. Kung may kailangan kang alamin, pwede mo naman kasi i-search sa internet. At kapag nasa board exam ka naman na mismo, makaka-search ka ba sa internet? Malalabas mo ba yung phone mo? Yun kasi yung naisip ko. Kaya ito yung pinaka naisip kong makaka-relate. Sana, sana naintindihan mo, Joel. Sana naintindihan mo na ito lang yung <laughs> kaya kong i-relate pagdating sa trabaho. Kasi naka-N D A ako pag nagbigay <laughs> ako ng mga detalye pagdating sa trabaho. Pero yun yung pinakamagandang paraan. Kape lang. Okay! Pattern. Hanapin mo yung pattern. Mas maganda yung pagkaka-explain ko nga niyan sa mga nauna kong video pagkatapos kong i-take yung board exam kasi syempre sobrang sariwa pa sa akin ng mga pinag-aralan ko. Syempre ngayon hindi na. Pero, yeah. Ito. At uh, ito. <laughs> Ito. Hindi ako kita. Nung una ako dito sa D O H, sabi ko rin naman sa inyo nung nasa Sagada ako, pina-monitor ako ng apat na project. Apat na project. Kayo tatlo lang. I mean, ikaw, Joel, tat mga magtitake, tatlo lang. Kumbaga tayo mga mechanical engineer, alam na natin yung mga subject natin, yung M E S L, Mechanical Engineering, Science, and Love. Love, love. Pipe. Pikachu inside Pokemon Earth. At yung pinakamamahal ng lahat, yung M D S P, Megatron, Dinobots, Sar... <laughs> Sar... Call. Basta mapilit lang yung joke eh. No? Ang point ko kasi, pinag-aralan na natin yun nung college, yung mga subject na yun. Kumbaga kahit papaano, meron tayong konting-konting idea kung ano yung mga laman nila, kung ano yung pagdadaanan natin. Pero syempre, nung binagsak sa akin tong apat na projects na to, wala ako ni isa masyadong idea. Wala, as in, tanga, parang baliw dito pag nakita ko. Hindi ko alam kung ano yung P C N, hindi ko alam kung ano yung F S, at hindi ko rin alam kung ano yung D O H. Tapos alam niyo yung pinakamalungkot doon, hindi ko man alam kung ano yung hospital.
Huh? Hindi mo alam yung hospital? Gago, sa hospital ka nilabas ng bata ka. Tanginang yan.
Yung, yung, yung ba yun? Yung ba yung hospital?
Kala, kala ko kasi din nagbebenta ng droga eh. Pero nung nalaman ko na yung bawat isa, nung nagkaroon na ako ng idea kung ano yung mga laman ng bawat project, inintindi ko muna sila sa pinakamahirap tas sa pinakamadali. Siyempre, ginaguide naman ako ng supervisor ko. At para sa akin, yung pinakamahirap talaga ay yung sa vaccine plant. Kasi wala naman akong idea sa vaccine plant. I mean, yung iba meron pa, katulad ng solar power, yay! May idea ako dyan. Sa retrofitting ng isang building, yay! Engineer! I mean, may idea naman talaga tayo dun. Kahit papano, meron tayong strength of materials. Kaya nung unti-unti ko nang nalaman yung mga meaning ng bawat abbreviation na nung una hindi ko alam. Uh, akala ko kasi talaga yung D O H ay Department of Hugs. Kasi, hugs, baby. Mm, mm, hugs. Mm. Pero nung natutunan ko na nga yung pattern, nung nagsimula nga ako sa pinakamahirap, mas nakita ko yung mga madadaling parts na segregate na sila ng utak ko at kumbaga mentally ko na lang din silang iniintindi. Tapos kapag may mga katanungan ako, search ko lang sa internet o kaya pag di ko talaga maintindihan, tatanong ko sa supervising hanggang sa, and, and segregated. At uh, madaling hanapin, madaling punan, masasagot mo na ng madali o yung mga katanungan kahit madali o mahirap kasi may idea ka na at kahit huwag ka nang tumingin sa kung saan man, nandito na sila kasi paulit-ulit mo na lang din silang ginagawa, paulit-ulit mo binabasa, paulit-ulit mo iniintindi, nagkakaroon na siya ng pattern sa utak mo at uh, yan. Yun lang talaga yung pinakagagawin mo kapag ka may hindi ka naintindihan. Basahin mo ng basahin, aralin mo ng aralin hanggang sa isang, isang araw, wala na. Para na lang silang paghinga. Hindi mo na masyadong, inisip mo ba pag humihinga ka, di ba hindi? Kumbaga kung saan naman siya nangyayari, in involuntary siya. G- ganun na lang yun. Hindi mo na yun iisipin. Yung mga formulas bigla na lang lalabas sa utak mo. Tapos kapag may nakita kang tanong na dati hindi mo talaga nasasagutan, hindi mo naintindihan kung anong klase ba yan, kung bricks ba yan, pressure vessel ba yan. Isang araw, pinapangako ko sa'yo, Joel, pinapangako ko sa'yo. Lalabas at lalabas yan agad sa utak mo. Hindi mo na kailangan ng problema. Promise. Hindi mo na kailangan ng problema. Para sa last point, ang pinakamahalaga sa lahat, ito, <laughs> di ba? Yun na yung una mong tanong, di ba? Paano mo mapagkakasya ang tatlong bagay sa loob ng isang araw? Ito yung pinakamahalaga at sasagot talaga, time management. Ang inang yun, namamaga. Namumula pa rin, no? Time manage. Yan, yan. Uh, <sighs> Yarn. Nung masyadong maganda yung lighting. So, Yan. Isipin nyo twenty twenty-three yan. Pero nung una ako dito, di ba, March ako napunta sa trabaho. Yung mga two to three weeks, kasi nagsimula na ako noon March six eh. Tama ba? Tanga na, hindi, hindi pala to twenty twenty-three. Pero basta, yung first three weeks ko noon, nagre-reorganize pa ng structure. Kumbaga, hindi pa masyadong alam kung ano yung specific na tasking sa bawat isa pagdating sa projects. Pero yun yung pinaka-summary. Ang point ko lang noon, nagkaroon na ako ng task noong April. At doon na nga nalapag yung apat na project sa akin. Kaya ako rin nasabi sa Sagada sa inyo na may idea na ako sa gagawin ko kasi may apat nga na ongoing na project. Pero yung akin nga, i-monitor. Ngayon, ang point ko nun, may isa lang akong buwan, parang buong April para aralin at intindihin yung apat na projects. Kasi nga, kailangan ko siyang bigyan ng update, tapos mag-office work, office work. Ang ginawa ko nun, inaral ko nga yung pinakamahirap, yung vaccine plan, inaral ko siya simula ng first week ng April. Actually, first and a half week. Tapos, inaral ko rin kung paano gumawa ng PowerPoint kasi <laughs> hindi na tayo, hindi naman natin alam paano gumawa ng PowerPoint, man. Google Slides. Pero basic na lang ngayon yung Google Slides, Excel. Wala nang kwenta, men. Yun yung pinakamatagal kong inaral, yung vaccine. Doon talaga ako nagtuon ng attention. Pati yung senior ko noon, lagi ko siyang tinatanungan, paano to, anong gagawin kapag ka ganito. Tapos nakikinig talaga ako, nag-observe ako sa meeting. Alam kong hindi, hindi siya pwedeng i-relate. Pero ang point ko nga, one and a half weeks ko siyang inaral. So, mga, mga eight days. Tapos yung mga two, kasi umalis kami noon, alam ko, punta kami Bataan noon. Habang pumunta kami na Bataan, yung ginawa kong video noon patungkol dun sa project sa Mariveles, doon ko na rin siya masyadong inaral pa. Kumbaga doon ako nag-dig deep. Pero kasi nga dahil may background na ako pagdating sa basics ng trabaho ko ngayon, mas napadali na. Kaya ako na-explain sa inyo ng sobrang ayos yung sa project namin sa Bataan kasi fast learner, man. Dapat ganun ka rin, Joel. Fast learner. Gaya mo, gaya mo yung pinapanood, gaya mo sa TUNAFiSH. Bobo ko pero fast learner ako. Yun lang, yun lang yung angat. Pero point ko, inaral ko yung apat na project sa loob ng isang buwan at binigyan ko ng deadline yung sarili ko. Two weeks dun sa pinakamahirap, tapos one week, one week, one week na lang dun sa... Kasi yung dalawa naman dun, medyo parehas lang sila in terms of project scope. Kaya hindi siya masyadong mahirap aralin. Kumbaga, pag, yun yung point ko. Bigyan nyo yung sarili nyo ng deadline. Kasi ang deadline talaga kahit nga saan. Obviously, may deadline naman sa board exam. I mean, di ba nga, pag sa board exam, kunwari, sa, ano, ba, ano na ba yung board exam ngayon? Kasi yung natatandaan ko lang, February o kaya August eh. Kung magsisimula ka mag-review ng March o di ba May one, five months. Tapos sabihin na natin isang subject kada isang buwan, tapos try mong sagarin. Kumbaga huwag kang titigil hanggat di mo nalalaman yung buong subject. Kaya, ayun. Kasi hindi naman papaaral sa'yo agad ng isang bagsakan. I mean, isang araw yung tatlong subjects. Gago ba yun? Sino naman, ah, kahit siguro si Einstein, tatlong subjects, papaaral mo sa kanya, astrophysics, tapos yung dalawa, baka kaya niya, hindi natin alam, pero feel ko naman napakahirap naman kasi nung tatlong subject sa isang araw. Siyempre, time management, unti-unti, one step at a time, one subject at a time, hanggang sa boom! Tulad ng sinabi ko, nakita mo na yung pattern, nahanap mo na yung most efficient way possible, Basic na lang sa'yo mag-aral. Ngayon sabihin niyo sa akin kung may kwenta ba yung mga pinagsasabi ko, kaya kung gusto niyo na lang kunin yung isa sa inyo, makakakuha lang ng buong set ng review materials, comment kayo dito, tapos talaga alam kung may mga kwenta pinagsasabi ko. Pero, ayun, tatrabaho na ulit.